Ano ba talaga ang good news? Bakit sa araw-araw na lang, sa social media, sa print, daming balita, pero puro bad news? Pero bakit kaya sa Bible, meron tayong laging nababasa doon na good news? Welcome po sa Refill, A Sip of Truth from MugKAPE. Alam niyo po, ang pinag-usapan namin kanina sa MugKAPE ay about good news. Sa Bible, meron pong good news. Hindi lang balita about good, but life-changing talaga. Basahin natin sa Acts chapter 14, verse 15. Sabi ganon, "Why are you doing this? We ourselves are only human beings like you. We are here to announce the good news, to turn you away from these worthless things." Of course, ang nagsasalita dito ay si Paul. Alam niyo kung bakit sinabi niya ito? Kasi sila po ay nagpagaling ng isang lumpo. At yung mga tao doon sa Lystra, yung mga Gentiles na ito, aba naman, ang ginawa nila ay nagdala ng mga iba't ibang handog, iba't ibang alay, at pinupuri si Paul. Kasama niya si Barnabas. Kaya sabi niya, huwag niyong gawin ito. Okay? Kami din ay mga tao din. Nandito kami para sa good news. Ito po yon sa good news. Ano ba itong good news niya sinasabi niya? At bakit pinigilan ni Paul na sila ay sambahin? So, ano bang ibig sabihin ng good news? Ang good news, mababasa mo actually, entire book of the Bible. Sa Old Testament, prophecy na itong good news na ito. At sa John, pinatunayan yung good news na ito. At makikita mo dyan sa Acts, sa Romans, sa Hebrews. Eh, ano ba yung good news? Ang good news ay ang Diyos na nagkatawang tao at sa pamagitan ni Jesus Christ. Siya ay namatay, si Jesus Christ bilang tao upang ialay yung kanyang sarili, para sa kapatawaran ng tao. At siya ngayon, yung high priest natin. Ito yung sinasabi ng Bible. Sa Old Testament, prophecy na ito, na si Jesus Christ kailangan niyang i-offer yung sarili niya para sa atin pong kapatawaran ng mga kasalanan. At siya yung magiging high priest natin. Bakit good news, good news yung laging pinipreach ng mga apostles nung araw? At ito yung prophesied ng Old Testament. Bakit po? Kasi ang good news, kung ilagay natin sa isang salita, is salvation. Hindi po preach dito kung ano talaga ang totoong relihiyon, kung ano ang naunang relihiyon. Maliwanag na ang pinipreach nila ay good news. Hindi nila preach yung mga rituals, yung mga sacraments, etc. Ang preach nila, good news, which is si Jesus Christ na sinasabi sa Old Testament at dito sa atin pong New Testament. Mga kapatid, read your Bible.
Baka naman ang mga taong nakapalibot sa iyo ay gaya ni Elimas sa chapter 13 ng Acts. Binabali nila yung doktrina ng Bible at ang pinipreach nila ay doctrine ng church, hindi po doktrina ng Bible. Gaya ng sinabi ng Acts chapter 10 verse 13, na kapag maniwala ka sa Kanya, mapapatawad lahat ng mga kasalanan mo. Mga kapatid, this is the good news. The good news is Jesus Christ. Siya po yung Messiah, siya yung Savior. God bless everyone.